So yan guys, good morning. Nandito kami sa spot. Yan, kasama namin si Sir Eric, yung guest natin. From Parañaque pa na, sir?
Oo, Parañaque.
Yan, si Sir Eric, from Parañaque. Bali, nag-YouTube din siya. I-subscribe niyo guys yung ano niya, yung YouTube channel niya.
Shout out.
Anong YouTube channel nga, sir? Anong paano?
Angleric.
Ah, Angleric pala, yun nga.
Yan. Angleric. Angleric. Eric.
Yan.
Angler Eric. Parang ganun.
Bali, apat kayo magkasama. Yun. Kulot. Saka si Ayi. Yan, si Sir Eric. So,
Shout out.
guys, ganda ng ano guys, oh. Medyo kalma. Sana magandang huli natin para may pang-uwi si Sir Eric. <laughs>
Excited na ako. Sigurado. Marami akong mahuli. Joke lang. Depende.
<laughs> Sige guys, set up lang muna kami.
Bahala na.
Tapos yun, update namin kayo mamaya kung anong mang lagay mamaya. Si Sir Eric mag-adjust yan kung anong, kasi sanay ito guys si Sir Eric sa alat. Eh, sabi ko mag-adjust na lang kung saan siya makakahuli dito. Kasi magkaibang tubig tabang tsaka yung alat eh. Kaya ako adjust na lang sa setup kung anong mangyayari mamaya. Guys, update kayo mamaya.
Lupit oh. Nakatalikod lang ako saglit. Ayun oh, nakapisyon agad si Master Brian. Ayun oh. Tilapiyang orange yun. Ayun oh. Grabe. <laughs> Ayun oh. Yeah, lapad oh.
Fish on guys, fish on.
Fish on.
Bali guys, ito ang mga ano namin dito, ang mga nahuli.
Ang laki oh. Ay.
Minsan may jaguar.
Aray! Ayan, Jaguar ang ano natin mamaya. Excited na ako.
Yun talagang
Sige, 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 sige.
pinakang target namin dito, yung jaguar.
Jaguar, ayos, ayos.
Siguro sa katagal lumuwag yung pagkakatali niya. Ano? Buksan natin. Ayun sir. So, sir, yun, mga damo dun, lilipat tayo. Baka makachambang good size. Lipat kami guys, lipat.
Nahuli. Guys, pag tanggal si Eric ng kanduli. Kawal sa kanduli. Masakit yan makatinik. Good size. Bangus na may sungay. Yan lang sa dalawa, ang veterano.
Yun. Kaya na yan.
Ano, harvester naman si Kulot. Ito.
Ganito lang talaga size ng mga to. Hindi na naglalaki. Grabe, nito na. Ito, oh.
Wala na. <laughs> Gutom na nga. Ay. Ang oras ay 11, sakto. Kain. Okay, kain muna kami guys, kain.
Shout out sa bansot ng dagat. Shout out sa bansot ng dagat.
Ewan ko sa'yo. Ay, ito pare, rice gari o rice gari o ano. Ewan ko sa'yo.
Laging handa.
Ay, may life jacket na ako. Ano? Bangon sa inyo. Hindi ako sumama. Guys, kain. Kain muna kami, kain. Tapos lipat kami doon sa kabila, sa sunduan. Ang Uy, Kulot, wala na yung huli mo.
Paa ng manok.
Paa ng manok, kita ng manok, itlog. Yan, ito. Tara, kain tayo, let's go.
Kain, kain. Sige, banat.
Yan, tara. Sa dami nyo, ito na kaya isa. Tara, kain tayo.
Pwesto.
Pesto, handa.
Pero, sige, banat.
Pero ang isang interest ko talaga yung lungos, pare.
Ang kukulit ng mga langaw na to.
Kaya nga.
Uy, may purple.
Nakain eh.
<laughs>
Mamaya inyo, pagkakain namin.
Kasi itlog oh.
Alin?
Mga ilang minutes na yung spot nyo sa Manila Bay?
Timbangan.
Mga galing tabi hanggang yung pinagpupistuhan.
Biyahe. Parang kanina rin biyahe natin, ganun din.
Ah.
Ganun na ganun din yung ano. Parang mabagal yung bangka eh. Mabagal bangka doon eh. Yung kanina mabilis yun eh.
Dito kami guys, ng spot. Doon tayo pumisto sa may sunduan. Sa may bangka. Ah, sir, okay lang? Sir Sally. Oh, daming kabuti oh. Sabi na yun, pararami natin mamaya. Lalagyan namin yan. Pang-uwi mo. Ayaw talaga, mga tiyos yung isdang aray. Kahit anong kuwan mo eh, abang wala eh. Ah, ah. Mamaw.
Dito sir, mga gutom pala yan oh. Sir. Hi.
Master Brian.
Fish on guys, fish on.
Master Garden. Patay tayo dyan, naghang na.
<laughs>
Start ko.
Yeah, fish on guys oh. Tilapia orange. Sarap, sarap pila. Guys, mag-ulit check tayo guys. Timbangin natin kung ayan.
Meron. Maximum.
Atin pala. Pag dalawang ikot siguro.
Ay, hindi kaya to. Hindi kaya ng 10 kilo kay akin.
Ah, timbang mo akin. Yan, yung huli ko guys, timbangin namin. Hey!
Abis pa pala.
Timbangan.
Holy check.
Ilan? Kulang tatlo.
Hindi na titimbangin.
Kulang tatlo.
Yung akin kaya?
Ayan, kuha mo.
Pare ka rin pang apat na akin.
Ay, wow. Wala ka na huling mamaw.
Wala pare. Pero kinubitan ko isang bisis.
Ang inang haba. <laughs> Parang tirin. Oh. Puta. Hey!
Guys, paano kaya re?
Tangina, harvest na naman. Ayo. Harvest na naman.
Kaya kaya itong timbangan? Hindi ano?
Kaya yan. Tupin mo.
Grabe, parang ano ah.
Baka <laughs> malagot pa.
Tansya mo magkano? Ay, ilang kilo? Grabe ka naman.
Ah.
Wag, wag. Ilang kilo ang capacity?
Ano to, 2 kilo.
Oh, masisira.
Hindi talaga kaya pare oh.
Di kaya, hindi kaya. Di kaya.
Eh, pakita mo na lang, hindi pa naangat guys.
Ayun, nasagad na oh. 5 kilo na.
Di ba? 10 pare. Oo, tawa oh.
Ah, 10 pala. Nakaikot eh.
Oh.
Oh, masisira, masisira.
Hindi kakayanin.
Sa akin, kulang 3 kilo eh. Yan kaya, yan kaya.
Hindi kakayanin na rin ang timbangan. Lampas 10 agad. Sabi sa'yo pare, buhatin mo para matandya mo. Buhatin mo. Buhatin mo diretso. Yan. Ano?
Inaantokin ng maglilinis niyan.
Tansya mo pare, nasa ilan?
Mga lang yan, mga 6, 7.
Makina di. <laughs> Hindi na kinaya ng timbangan. Ng dalawang ikot, hindi na kaagad. Dalawang ikot pare. Hindi kinaya.
Di kaya, masisira.
6, 7, eh, sigurado sa pituhan, eh, ano lang yan.
Kay pare aye. Para matansya natin.
Yan, kaya yan, kaya yan.
Ay wala pa sa kalahati ari.
Wala pa wala. Ano ni Sir Eric oh. Hey!
Pwede na.
At least hindi na zero.
Are, are.
Apat. Wala, apat lang, apat. Apat.
Apat kalahati.
Sa akin sa 2 kilo. Sa 2 kilo lang yan. Sa akin.
Akin nga yung mga nasa 12. 12 yan.
Iyan ako, video ko kasama.
12, 13.
Ito, haba to eh. Habahin ko to hanggang doon.
Tirintas eh.
<laughs> Inirindas eh.
Eh, <laughs> nakapagbalat na ng niyo.
Dito na sir, dito na, dito na.
Di na, di na. Diba, nakadali na lang yan.
So, hindi, mga inis lang ko.
Oy, oy, saan galing yung nyog na yan?
<laughs>
Eh, latag mo.
Ako. Para na ako ng orange.
Orange. Buksan mo lang. Ako doon ako pipili sa bahay.
Guys, paano kaya paglinis na rin?
Grabe. Grabe yung tugan ko.
Yan ang sinasabing harvest.
Carbon. Batang
GoPro star, si Bobby.
Hindi lang ako sumunod dun eh.
talik.
Sunod dun eh.
Ang haba ko na eh.
Diba? Mga tropang Jaguar. Nasa Alay kaya. Tilapia.
Ano mga ganitong size dapat mo?
Yan ang pinakamalaki niya. Ang malalaki
Latag na natin mamaya.
Ang nilalaki ng kaya mo. Isang kiluhan.
May isang ilaw din?
Oo.
Wala, di wala nakikita.
Nalaki nga din talaga daw yan.
Isang kiluhan niya. Ang nilalaki ng kayang orange.
Ano?
Oo, sagad na sa may isang kilo.
Uy, ang gunting ko.
Kaso nga lang, ang ganto niya, kala mo sa, ano, sa kalabaw na, yung parami pa, ano.
GoPro star.
May paso.
Oo.
Stop ito. Eh, di ba lubat, di ba?
Mahirap siya sir. Mahirap i-voice command pag may mga naririnig.
May ano yun.
Oo, dapat.
Lalo na yung bangka kanina, kaya bago mandar yan, ipapaalis ko lang para
Yo, yo, yo. Yung lagi naabangan ko eh. Guys, uwi na, uwi na. So, prepare lang. Sir Eric.
sa akin yung ano.
Sir, ready mo na yung mga gamit mo.
Ito.
Bitaw! Tanggal na naman ang kawil ko.
Wala, yung akin. Sir, sir. Dito ko na kaya lagay muna, sir.
Sige. Lalagyan ko mamaya ng
Lalagyan natin yung ilo yan bago mo ibiyahe mamaya. Guys, prepare na kami. Update mamaya. Pag nasa bangka.
Salon.
Bakit? Duwag kasi ang nakagalit sa ano. Pare, wala.
Panali, panali, panali. Wala, wala. Nag-prepare lang kami. Wala, tulang panali. Maliit pala yung nabili kong timbangan na. Hindi ka. Peter na. Uga. Oh. Oh.
Hindi mabasag.
Oh, tanggal na, tanggal na. Yan na, yan na yung sulat mo sa akin. Ang bait nung sa akin sinakyan natin, ang pinaggiligilid lang tayo para parang enjoy yung ano, yung view.
Hindi.
Bakit?
Hindi. Hindi yun.
Bakit?
Maliit yung bangka niya.
Ah, kaya hindi masyado na gitna.
Siyempre, baka mamaya, siyempre, baka pipiramdam.
Magaberya no. Oh, kita ko eh, halos isiksik na dun sa
Ano yun? Kuya, ano yun?
Tagbakin. Ah, kalumayin no.
Kalumayin pala. Kalumayin dito sa Kalumayin. Kanina pa ako nagtitingin dito, Kalumayin.
Sigurado, wala tayong naiwan ha. Bag.
Ayos!
Uwi na guys, uwi na!